Hello guys, good morning. Bali tayo'y magsa-sideline na mag uh, linis ng bakuran. So yan yung ating ililinisin guys. Yan. Pagtatanggalin natin yan. Dahil sa mahaba na yung mga damo. So yan guys, pati na din yung palibot ng bahay. Yan guys, magsa-sideline muna tayo dahil sa wala tayo, hindi tayo kasama sa ayuda. <laughs> Wala tayong ayuda. Kaya sideline, sideline muna. Yan. So, simulan na natin. Ito yung ating uh, O T T D, outfit for the day. Yan guys. Meron tayong protection sa ating uh, lower. Kasi mas masakit sa paa pag tinamaan tayo ng mga bato na tumatalsik. So, naglagay tayo ng protection. At, yan. So, guys. So, ito yung ating gagamitin. And grass cutter. Huwag natin kalimutan yung ating protection sa mata.
Ati sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa aking mga kwentong marating. Yeah! Tungkol sa'yo at sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay. Tuloy ang bida sa isipan ko ikaw. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Oh yeah, hinahanap-hanap kita. Wow, wow! Sa isip at panaginip, bawat papit ng kalsada, hinahanap-hanap kita. Yo man, sabik sa'yo, Kahit maghapon na tayong magkasama'y parang teleserye.
Guys, bali nag-stop muna tayo dahil sa natanggal yung ating nylon. So palitan natin. So mayroon na tayong naka-ready na pamalit guys. So ikabit natin.
Bawat minuto hinahanap-hanap kita. Oh yeah. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Oh yeah.